Okay, tignan nyo yung mabuti. Tinanggal ko ang motor niyan. Ayan, tinanggal ko yung motor niyan. Kung titignan nyo, wala siyang nakalagay na stator. Wala. Ayan, yung nasa baba, yung ano niya, stator niya, tinanggal ko. Pero kung titignan nyo, umiikot pa rin yan. Ayan. At uh, kung titignan nyo siya, nagsuswing siya ng uh, kaliwa at saka kanan. Okay? Wala yung hangin o walang ano yan, walang ano, nakatutok na uh, electric fan sa harap. So mapapansin nyo, hindi nyo nakikita, no? So tapos tingnan nyo yung wiring niyan. Okay? Tingnan nyo yung motor. Yung stator, uma stator umiikot pero wala siyang ah, yung rotor umiikot pero wala siyang stator. Okay? O yan. Ngayon, tingnan natin kung uh, kayang uh, gayahin ito o tularan ito ng mga nagre-repair o kaya yung mga magaling, magagaling mag-comment sa ating uh, comment section. Ano? Tingnan nyo paano yan nangyari. Okay? Di ba? Wala kayong makikita motor yan. Ayun, kahit tingnan nyo mabuti. Stator lang, uh, rotor lang yung kanyang, yung umiikot na nakikita ninyo. Yan. Sige nga, tingnan natin kung kaya nyong malaman kung paano yan uh, na, napaikot muli. Okay?